May bagong relihiyon na umuusbong at ito ay mapanganib. May paparating isang ilusyon na napakalakas at nakakumbinsi na ang buong mundo ay maloloko. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang panlilinlang na ito ay nagsimula na at hindi ito napapansin ng karamihan? Ang nakikita natin ngayon ay ang ibabaw lamang ng isang bagay na mas malalim. Habang ginagalugad natin ang isyong ito, magiging malinaw kung paano napasok ang pagmamanipula na ito sa ating lipunan at kung bakit kakaunti ang mga tao ang nakakaalam nito. Hindi ito magmumukhang masama at hindi rin mali ang pakiramdam. Ito kaya ang dahilan kung bakit pati ang mga tapat na mananampalataya ay naliligaw. Ayon sa Aklat ng Pahayag, ito ang magiging huling huwad na relihiyon, ang isa na magbubuklod sa mundo laban sa Diyos. Kung totoo ang hulang ito, sino ang nasa likod nito at bakit ngayon? Paano kung ang relihiyong ito ay nahuhubog na ngayon? Paano ka makakaangat sa kapangyarihan ng walang nakakapansin? Manatili sa akin, dahil ang mga paghahayag na iyong maririnig ay ganap na magbabago sa iyong pananaw sa katotohanan. Sa huli, makikita mo ng eksakto kung paano nangyayari ang panlilinlang na ito sa harapan natin. Hindi lamang hinuhulaan ng Bibliya na magkakaroon ng pangwakas, masamang pandaigdigang relihiyon, kundi inilalarawan nito ang katotohanan ito sa napakagandang detalye. Ang Aklat ng Pahayag ay nagsasalita tungkol sa isang propesya na nagbabanggit ng paglitaw ng isang nangingibabaw na relihiyon sa mga huling araw. Ngunit paano aabot sa tuktok ang paniniwalang ito at sino ang mananagot sa pagtataguyod nito? Upang maunawaan ang mga sagot na ito, kinakailangang suriin ang bawat detalye ng propesyang ito hanggang sa wakas. Ang relihiyong ito ay tinutukoy bilang relihiyon ng Babylon at lumilitaw na binanggit sa pahayag. Ngunit ang Babylonia ba ay isang sinaunang lungsod lamang o kumakatawan ba ito sa isang bagay na mas madilim? Isinulat ni Apostol Juan, may akda ng Apokalipsis, ang aklat na ito sa ibang paraan sa kanyang mga ebanghelyo at liham. Ito ay dahil ang tekstong ito ay ipinahayag sa kanya sa isang natatanging paraan. Ipinarating ng Diyos ang mensahe kay Hesus na ipinasa ito sa isang anghel at inihatid ito ng anghel kay Juan na pagkatapos ay itinala ang lahat para sa mga simbahan. Isipin na nag-iisa ka, ipinatapon sa isang isla, at biglang bumukas ang langit, isang malakas na boses ang tumawag sa iyong pangalan, at ang mga nakamamanghang pangitain ay lumitaw sa iyong mga mata.
Mga larawan ng mga dragon, hayop, anghel, at huling labanan sa pagitan ng mabuti at masama. Ganito talaga ang naranasan ni John. Ngunit hindi siya basta-bastang tagasunod. Siya ang pinakamalapit na alagad ni Hesus, ang minahal ni Kristo, at ang tanging nanatili sa krus hanggang sa huling sandali. Nasaksihan niya ang mga himala, ang pagpapako sa krus, ang pagkabuhay na mag-uli at ang pagsilang ng simbahan. Ngayon, pagkaraan ng mga dekada, si John ay isang matandang lalaki na ipinatapon sa isla ng Patmos bilang isang bilanggo ng imperyo ng Roma. At sa sandaling iyon ay ipinahayag sa kanya ng Diyos ang pinakamabisang mga mensahe. Sa buong kasaysayan, gumamit ang Diyos ng mga pangitain at mga simbolo upang ipahayag ang malalalim na katotohanan na hindi maipahayag sa mga salita lamang. Si Jose ay may mga pangarap tungkol sa kanyang kinabukasan. Nakatanggap si Daniel ng mga pangitain tungkol sa mga imperyo at kaharian. Kapag ang Diyos ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga imahe, siya ay gumagawa ng higit pa sa isang kwento. Nagpapakita ito. Ang mga emosyon, ang mga setting, ang drama, lahat ay nagiiwan ng pangmatagalang marka. Ang Apocalypse ay ang pinakadakilang propetikong representasyon na naitala kailanman. Ang aklat na ito ay hindi katulad ng iba sa Bagong Tipan. Habang ang ibang mga kasulatan ay mga liham na naka-address sa mga simbahan, ang Apokalipsis ay isang supernatural na ulat na direktang nagmumula sa Diyos. Ngunit mayroong isang bagay na mas nakakagulat. Ito ay hindi lamang anumang propesiya. Ito ay ang huling propesiya, ang isa na kukumpleto sa buong Bibliya, ang huling piraso ng banal na plano. Ano ang mangyayari sa huling kabanata ng isang mahusay na kwento? Nag-uugnay ang lahat, nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap. Iyan ang layunin ng Apocalypse, natuklasan ng ilang naunang mga pinuno ng simbahan na misteryoso, kakaiba at masyadong matindi ang aklat na ito. Gayunpaman, naunawaan ng iba na siya mismo ang kailangan ng simbahan. Hindi ibinigay ni Kristo ang paghahayag na ito kay Juan upang takutin ang mga tao, ngunit upang ihanda sila. Sa pahayag, pinangunahan ng isang anghel si Juan upang saksihan ang paghatol ng isang masamang tao. Ang teksto ay naglalarawan ng isang misteryoso at tiwaling babae na ang kapalaran ay hindi maiiwasan. Ang entity na ito ay kilala bilang Babylon, ngunit ang figure ba na ito ay kumakatawan lamang sa isang sinaunang bansa o isang bagay na mas malawak at mapanganib? Ang Babylonia ay umiral ng matagal bago dumating si Kristo at sa maraming paraan ay sinubukang tularan ang pagdating ng tunay na Mesyas. Ngunit bakit ang Bibliya ay patuloy na nagbabala tungkol dito kung ito ay nawasak na? Ang panlilinlang na ito ay hindi na bago. Ito ay lumitaw, naglaho at muling lumitaw ng maraming beses sa buong kasaysayan, palaging muling nag-imbento ng sarili nito. At ngayon, gagawin na niya ang kanyang huling at tiyak na hakbang. Ang Babylonia ay hindi kailanman ganap na tumigil sa pag-iral. Nagbago lang ang hugis nito sa paglipas ng mga siglo. At sa mga araw na ito, ang mga palatandaan ay nagpapahiwatig na malapit na niyang matanto ang kanyang huling plano. Noong nakaraan, sa ilalim ng paghahari ni Nebuchadnezzar, ang Babylon ay naging pinakadakilang imperyo sa mundo, isang sentro ng kayamanan, kapangyarihan at idolatriya. Ang imperyo ang sumakop sa Jerusalem at binihag ang mga Israelita. Ngunit sinabi ng hula sa Bibliya na babagsak ang Babylon, at sa katunayan, nahulog ito. Ang imperyo ng Persya na pinamumunuan ni Haring Cyrus ay nasakop ang Babylon noong 539 BC. Dapat na iyon ang katapusan ng kwento, tama ba? Ngunit pagkaraan ng mga siglo sa Apokalipsis, muling lumitaw ang Babylonia. At sa pagkakataong ito na may mas masamang layunin, ang bagong bersyon ng Babylon na ito ay hindi lamang isang pisikal na imperyo, ngunit isang pandaigdigang sistema ng katiwalian at panlilinlang. E paano kung sabihin ko sa iyo na ang ilusyong ito ay magkatotoo ng mas mabilis kaysa sa inaasahan ng sinuman? Ang entidad na ito na tinatawag na Misteryo Babylon ay inilarawan bilang isang lungsod ng kayamanan, panlilinlang at moral na kasamaan nangingibabaw sa mga bansa at mga tao. Ang mga kasalukuyang kaganapan ay nagpapakita na ang hulang ito ay hindi lamang natutupad, ngunit sumusulong sa isang nakababahala na bilis. Ang tanong na dapat nating itanong ay hindi kung mangyayari ito, ngunit kailan. Nakikita ba natin ang mga palatandaan ng misteryong Babylon na ito sa mundo ngayon? Tumingin ka lang sa paligid.
Ang mga pandaigdigang pinuno na nagtataguyod ng isang gobyerno. O isang digital na ekonomiya na walang pisikal na pera na nakakakuha ng momentum? O ang walang pigil na paglaki ng imoralidad? O ang pagsulong ng isang ganap na digital na sistema ng pananalapi ay nangangahulugan na ang kontrol sa mga tao ay magiging ganap. At ano ang mangyayari kapag natamaan ka ng kontrol na iyon? Ang lahat ay nakahanay ng eksakto tulad ng inihula ng Bibliya. Ngunit narito ang pinakanakakatakot na detalye. Karamihan sa mga tao ay hindi makakaalam kung ano ang nangyayari hanggang sa huli na ang lahat. Ang Babylonia na binanggit sa Bibliya ng daan-daang beses ay sumasagisag hindi lamang sa isang sinaunang imperyo, kundi isang pandaigdigang sistema na naglilihis sa mga tao mula sa tunay na pananampalataya at umaakay sa kanila sa pagkakamali. Sa una, ito ay mukhang hindi nakakapinsala kahit na positibo, ngunit iyan kung paano palaging gumagana ang mga malalaking ilusyon. Sa Bibliya, ang Babylonia ay kadalasang iniuugnay sa isang tiwaling nilalang na nag-aakit sa mga tao palayo sa Diyos, na naghihikayat sa imoralidad at espiritual na kasinungalingan. Inilalarawan siya ng Apokalipsis bilang isang babaeng nakaupo sa isang iskarlata na hayop, nakadamit ng kulay ube at pinalamutian ng ginto, na may hawak na isang tasa na puno ng mga kasuklam-suklam. Ang pangalan nito, Misteryo Babylon the Great, ang ina ng mga patutot at kasuklam-suklam ng lupa. Ang teksto ay higit na nagpapakita na siya ay lasing sa dugo ng mga santo at martir. Ang hayop na kinauupuan ng babaeng ito ay sumisimbolo sa Antikristo at sa kanyang pamamahala. Ang parehong nilalang na ito ay inilarawan sa Kabanata 13 ng Apocalypse na may 7 ulo at 10 sungay na kumakatawan sa autoridad na gagamitin niya sa mundo. Ang sistemang kinakatawan ng entity na ito ay mapang-akit, makapangyarihan, at tila hindi mapaglabanan. Ngunit kapag napagtanto ng mga tao ang katotohanan, huli na ang lahat. Sa sandaling maunawaan mo kung ano ang tunay na nangyayari, hindi mo na makikita ang mundo sa parehong paraan. Ang una sa mga nilalang na inilarawan ay isang nakakatakot na nilalang na may 7 ulo at 10 sungay, at tumatanggap ng autoridad at kapangyarihan nito ng direkta mula sa isang dragon. Ang isa sa mga pinuno nito ay nagdusa ng isang mortal na sugat ngunit nakakagulat na gumaling.
Gayunpaman, ang alam ng iilan ay tumpak na isiniwalat ng Bibliya kung ano ang kaniyang plano at kung paano niya lilinlangin ang bilyon-bilyong tao. Ang entidad na ito ay bumibigkas ng mga kalapastanganan laban sa Diyos at mabangis na lumiliko laban sa mga sumusunod sa Kanya na kumalat sa buong lupa. Hindi lamang nito pinamumunuan ang mundo, kundi tumatanggap din ito ng pagsamba mula sa mga naninirahan dito. Ang unang nilalang na ito ay simbolikong kumakatawan sa Antikristo, habang ang dragon ay isang figura ni Satanas. Ang Babylon the Great, na tinatawag na ina ng mga patutot, ay tumutukoy hindi lamang sa sinaunang pisikal na lungsod, kundi sa espiritual na anyo nito, na siyang pinagmulan ng lahat ng idolatriya at pagtataksil sa relihiyon. Ang katiwalian na ito ay hindi limitado sa isang bahagi ng isang relihiyosong organisasyon, ngunit malawak na kumakalat. Ngayon, paano kung sabihin ko sa iyo na ang hinahanap ng mga tao ay talagang isang bitag? Posible bang ang isang lungsod na binanggit sa Bibliya ay may impluwensya pa rin sa daigdig sa ngayon? Magiging aktibo pa rin ba ang espiritu ng Babylon na sumasagisag sa kapangyarihan, kayamanan at panlilinlang sa mga gobyerno, sistema ng pananalapi at maging sa kultura? Ang Kabanata 17 ng Apokalipsis ay naglalarawan sa Babylonia bilang isang patutot na nakaupo sa maraming tubig na gumagamit ng kapangyarihan sa tatlong pangunahing lugar: pamahalaan, ekonomiya at kultura. Sa larangan ng politika, ang Babylonia ay isang nangingibabaw na imperyo na may ganap na kontrol sa ibang mga bansa. Ngayon, nakikita natin ang mga katulad na pattern na ang mga gobyerno sa buong mundo ay bumubuo ng mga estratehikong alyansa, nagtutuon ng kapangyarihan at nagpapataw ng mga patakaran na naghihigpit sa mga individual na kalayaan. Sa larangan ng ekonomiya, inilalarawan ng Kabanata Kolochul ng Apokalipsis ang Babylon bilang isang malaking pinansyal na kumukontrol sa pandaigdigang kalakalan at pananalapi. Dito nagiging mas nakababahala ang sitwasyon. Hinuhulaan ng Bibliya ang isang sistemang pang-ekonomiya na magpapatupad ng ganap na kontrol sa lipunan. Ang kasalukuyang nasasaksihan natin ay ang istruktura ng sistemang ito na itinatayo. Karamihan sa mga tao ay hindi nagtatanong sa mga pagsulong na ito. Sa kabaligtaran, tinatanggap nila sila ng bukas ang mga kamay. At iyon ang pinakanakababahala na aspeto ng lahat ng ito. Ipinahayag ng pahayag, ang mga mangangalakal sa lupa ay yumaman dahil sa kanilang walang pigil na karangyaan. Apokalipsis chapter 8 3. Pamilyar ba ito? Buong mga bansa ay nasa utang, ang mayayaman ay patuloy na nag-iipon ng mas maraming kayamanan at lahat ng ating kinakain, mula sa pagkain hanggang sa pabahay, ay nakalink sa isang pandaigdigang sistema ng kalakalan. Ngunit ang tunay na panganib ay hindi lamang sa kayamanan, kundi sa pangingibabaw na ginagawa ng istrukturang ito sa pananalapi. Ang mga digital na pera, mga sentralisadong bangko at isang cashless na lipunan ay nagbibigay daan para sa paglitaw ng tinatawag na marka ng hayop. At lahat ng ito ay nangyayari ng mas mabilis kaysa sa inaakala ng marami. Sa lalong madaling panahon, ang pagbabagong ito ay hindi na maibabalik. Ang malaking tanong ay hindi kung sakupin ng sistemang ito ang mundo, ngunit kung kailan ito mangyayari. Maghahanda ba tayo para sa sandaling ito? Ngayon, ang mga implikasyon ay nagiging mas personal. Ang pinakamakapangyarihang instrumento ng Babylon ay hindi politika o pera. Ito ay kultura. Napag-usapan na natin ang impluwensya sa gobyerno at ekonomiya, ngunit ngayon ay dapat nating pagnilayan ang pinakabanayad at sa parehong oras ang pinaka-epektibong aspeto ng pang-aakit na ito, kultura. Ang bitag na ito ay binuo sa isang kaakit-akit, maganda at mapang-akit na paraan, ngunit sa loob, ito ay puno ng katiwalian. Ngayon, ang impluwensyang ito ay makikita sa lahat ng dako, sa entertainment, sa social media, sa Hollywood. Ang mundo ay kinuha sa pamamagitan ng walang humpay na pagnanais para sa kasiyahan, kasakiman at pagsamba sa ego. Gayunpaman, huwag palinlang. Ang tila kaakit-akit sa katotohanan ay umaakay sa milyon-milyong tao palayo sa Diyos. Ang dakilang patutot na binanggit sa pahayag ay aktuwal na kumakatawan sa sariling kilusan ni Satanas na nakabalangkas bilang isang pandaigdigang relihiyon. Ang mundo ay handa na upang maakit ng nilalang na ito dahil tinanggap nito ang ideya na hindi mahalaga kung ano ang iyong pinaniniwalaan hanggat mayroon kang pananampalataya sa isang bagay. Ngunit ang mapanlinlang na lohika na ito ay dumating sa isang kakilakilabot na presyo. Binanggit ng propesya na ang nilalang na ito ay lasing sa dugo ng mga santo at martir ni Hesus. Sa buong kasaysayan, sino ang umusig sa mga tunay na mananampalataya at sino pa rin ang patuloy na gumagawa nito ngayon? Kung sa tingin mo ay hindi nakakapinsala ang ilusyong ito, muling suriin. Malinaw na ipinapakita sa atin ng kasaysayan kung ano ang mangyayari kapag lumakas ang Babylonia at malapit na nating makitang mangyari muli ito. Ang babaeng inilalarawan sa pahayag ay hindi lamang umuusig sa mga tapat.
ngunit nakatagpo ng kasiyahan dito. Sa parehong paraan na ang isang lasing ay nasisiyahan sa paglalasing, ang entidad na ito ay tinatamasa ang pagkasira ng mga pag-aari ng Diyos. Kailangan nating tandaan na ang ilan sa mga pinakakakilakilabot na kalupitan na ginawa laban sa mga tunay na Kristiyano ay ginawa sa pangalan ng institusyonal na simbahan mismo. Sa pagitan ng mga taong 1555 at 1558, sa panahon ng pamumuno ni Reyna Mary the Persuade ng Inglaterra na kilala bilang Mary the Bloodthirsty, humigit kumulang 288 Kristiyano ang brutal na pinatay, sinunog ng buhay para sa pagtatanggol sa katotohanan ng Ebanghelyo. Ang ganitong uri ng pag-uusig na inspirasyon ng parehong masamang puwersa ay hindi pa nagtatapos. Ang Antikristo, na kinakatawan ng kapangyarihan ng halimaw, ay kinilala bilang ang ikawalong hari na naglalaman ng mga katangian ng lahat ng naunang imperyo. Siya ay kabilang sa pangkat ng pito, ngunit ang kanyang kapalaran ay natatakan na pagkawasak. Sinasabi ng Apokalipsis, ang 10 sungay na iyong nakita ay 10 hari na hindi pa tumanggap ng kaharian, ngunit tatanggap sila ng kapamahalaan sa loob ng isang oras kasama ng hayop. Apokalipsis 17:12. Ang 10 pinunong ito ay kumikilos ng buong pagkakaisa na isinusuko ang kanilang kapangyarihan at impluensya sa Antikristo. Makikidigma sila laban sa Kordero, ngunit sila ay matatalo sapagkat si Kristo ay Panginoon ng mga Panginoon at Hari ng mga Hari. Ang 10 sungay ay kumakatawan sa isang grupo ng 10 bansa na bubuo ng isang alyansa. Sino ang mga haring ito? Nagsimula na ba silang sumulpot? Anuman ang kanilang mga tiyak na pagkakakilanlan, ang kanilang mga intensyon ay malinaw. Ang epekto ng impluensya ng dakilang kalapating mababa ang lipad ay mararamdaman sa buong mundo dahil ang kaugnayan niya sa halimaw ay nangangahulugan na ang huwad na relihiyong ito ay yayakapin ng buong mundo. Ang alyansa sa pagitan ng puta at ng Antikristo ay tatagal lamang hanggang sa hindi na niya ito kailanganin. Ang mismong sistema na sumuporta sa kanya ay magtatapos sa laban sa kanya. Sinasabi ng pahayag, ang 10 sungay at ang hayop ay kapopotan ang patutot, iiwan siyang tiwangwang at hubad, at lalamunin ang kanyang laman at susunugin siya ng apoy.
Pahayag 17-16. Ano ang mag-trigger sa brutal na turnaround na ito? At bakit biglaan ang mangyayari? Sa huli, hindi kukonsintihin ng Antikristo ang anumang uri ng pagsamba na hindi nakadirekta sa kanyang sarili. Itataas niya ang kanyang sarili sa lahat ng tinatawag na Diyos at hihilingin na igalang siya bilang isang Diyos. Ang Diyos, sa kanyang soberanya, ay pahihintulutan ang mga pangyayaring ito na mangyari. Sinasabi ng pahayag, sapagkat inilagay ng Diyos sa kanilang mga puso na gawin ang kanyang kalooban. Apokalipsis 17:17. Maraming beses, ang Panginoon mismo ay gumagamit ng isang masamang grupo upang hatulan ang isa pang parehong masamang grupo. Ang nakikita natin sa mundo ngayon ay paghahanda para sa mahalagang sandali na ito. Ang tanging tanong na natitira ay, handa ka na ba? Nasasaksihan natin ang pagtatayo ng mga pundasyon ng dakilang pandaigdigang panlilinlang na ito. Marami ang nalilito dahil hindi nila naiintindihan ang kasulatan, lalo na ang Apokalipsis. Gayunpaman, ang lahat ay nasa harap na natin, naghihintay ng tamang sandali upang ipakita ang sarili nito.